Labinlima mga estilong designer clutches na hindi maluluma. Labinlima, Jacquemus The Rond Carré Clutch. Ang Jacquemus brand ay tungkol sa paghahanap ng balance sa pagitan ng playful at classic na disenyo, at ang The Rond Carré Clutch ay nagpapakita ng eksaktong iyon. Kakaiba, ang disenyo ay inspirasyon mula sa fast food takeout bags. Upang ma-access ang loob, i-roll out lamang ang round at square gold hardware, isang clever nod sa kanyang quirky na disenyo. Labing apat na, Valentino VLogo Chain Clutch. Para sa isang sophisticated na touch ng kulay, isaalang-alang ang Valentino VLogo Chain Clutch. Ang structured form nito at maluwang na interior, kompleto sa dalawang compartment, ay ginagawa itong parehong practical at stylish na purse. Ang standout feature, gayunpaman, ay ang chunky gold chain na nagbibigay ng luxe contrast sa clutch's otherwise laid-back silhouette. Labintatlo, Delvaux Lingot Clutch. Tapat sa mga quiet luxury codes ng Delvaux, ang Lingot Clutch ay nagpapakita ng understated elegance na may slim, streamlined na disenyo. Mayroon itong single flap closure na nakakabit sa natatanging, ngunit hindi pa rin nagpapasikat, na logo sa gold at silver hardware. Ang bawat piraso ay mayroon ding maikling detachable shoulder strap na nagpapahintulot sa iyo na madaling isuot ito bilang isang shoulder bag. Labindalawa, Chanel Clutch. Naghahanap ka ba ng ultimate statement accessory? Chanel ang sagot mo. Ang ball-shaped clutch ng French house ay mayroong silver metallic finish at pinalamusan ng silver tone hardware. Bukod sa silver colorway, ang clutch ay mayroon ding pink na perpekto para sa coquette-inspired na look. Labing isa, Loewe Flamenco Clutch. Kung ang slouchy bag silhouettes ay bagay sa iyo, ang Loewe Flamenco Clutch ay para sa iyo. Ginawa mula sa supple Nappa calfskin leather, ang pirasong ito ay mayroong drawstring closure na nagbibigay dito ng relaxed, fluid na hugis. Suotin ito sa isang garden wedding o isang beachside soiree, ang purse na ito ay ang perpektong summer accessory. Isa zero, Fendi Medium Flat Pouch. Hindi ka magkakamali sa iconic monogram print ng Fendi. Sa pagkakataong ito, ito ay nakaukit sa smooth calfskin. Ang slim clutch bag na ito ay magiging go-to mo para sa mga errands o para magdagdag ng splash ng logo sa neutral streetwear D. Siyam, Balenciaga Hourglass Chain Wallet. Para sa kaunting karagdagang oomph, maaari kang pumili ng isang klasikong black clutch na may sultry arched base. Isang natatanging disenyo ng Balenciaga, ang Hourglass Chain Wallet ay nagtatampok ng classic T-buckle at isang detachable chain strap. Walo, Saint Laurent Monogram Envelope Clutch. Ipasa mo sa Saint Laurent ang pagbibigay ng mga pinakasimpleng, sophisticated na piraso.
Ang kanilang magandang interlaced S V S logo ay nasa spotlight sa slender pebbled leather clutch na ito. Ang eleganteng, mature na piraso na ito ay siguradong magiging paborito sa buong buhay. Masasabing ito ang black clutch na iyong hinahanap. Pito. Cult Gaia Nala Clutch. Kung ang iyong koleksyon ay puno na ng functional, roomy carriers, maaaring oras na para mamuhunan ka sa isang sentimental novelty clutch. Ang Cult Gaia ay may pinaka-mesmerizing na mga alok, kabilang ang Napa leather seashell shape na piraso na perpekto para sa mga mahilig sa beach. Anim. Prada Saffiano Leather Shoulder Bag. Gayun din, ang Saffiano Leather Shoulder Bag ng Prada ay ipinagmamalaki ang mga natatanging hugis ng tatak habang tinatanggap ang isang stripped-down, noiseless colorway. Ang Prada Triangle ay lumilitaw pa rin sa harap at gitna, habang ang hindi inaasahang clip-tongue detail ay nagdaragdag ng quirky touch. lima. Gucci Easy Marmont Clutch. Ang Easy Marmont Clutch ay isang direktang rework ng iconic Easy Marmont handbag na mahusay para sa mga nais subukan ang disenyo ng hindi sumusuong sa mas malalaking modelo. Itinatampok nito ang natatanging E hardware at nagniningning na balat, pati na rin ang natatanging zigzag texture. Napaka-classy. Apat. Tory Burch Miller Clutch. Ang Tory Burch ay kilala sa kanilang pagmamahal sa mga ginto at goldfinch yellow. Ngunit ang gilded streak na ito ay pinalitan ng matte black sa Miller Clutch, isang moody number na nagbibigay ng pahayag sa kanyang sariling tahimik na paraan. Ang medalyon ay natatangi pa rin, ngunit lumilitaw na mas edgy kaysa sa karaniwang bersyon ng ginto. Perpekto ito para sa mga lalaki at babae na seryoso sa pagbibihis ng head-to-toe black. Tatlo. Louis Vuitton Pochette Coussin. Malamang kilala mo ang Louis Vuitton para sa kanilang ubiquitous brown monogram, ngunit mapapahalagahan mo ang muling pagdidisenyo ng Pochette Coussin. Ang interlocking V logo at ang emblematic blooms ng tatak ay lumilitaw sa isang super tactile puffy clutch na may kasamang detachable gold chain. Kung gusto mo ng isang trusty ebony handheld bag na may mga kaakit-akit, girly na detalye, ito ang para sa iyo. Dalawa. Bottega Veneta Pouch. Ang Bottega Veneta Pouch ay agad na makikilala bilang isa sa mga unang disenyo na inilabas sa ilalim ng direksyon ni Daniel Lee. Ang buttery leather ng strapless clutch ay artfully gathered at medyo mesmerizing, at parang naaalala ang isang pastry na ginagawa itong mas kaakit-akit. Ano ang hindi mamahalin? Dagdag pa, ang katayuan ng Bottega Veneta bilang isang tatak ay patuloy na tumataas mula sa uso hanggang sa walang panahon na ginagawa itong isang mahusay na pamumuhunan sa mahabang panahon. Isa, Bvlgari Cocktail Pouch. Isang pagpapalawig ng hallmark snake motif ng Bvlgari, ang maringgan na clutch na ito ay gupit mula sa exotic karung skin at mayroong snakehead emblem. Habang ang envelope shape ay malinis at maayos, ang bold texture at ang gold-plated brass tassel ay nagbibigay sa clutch ng isang kahali-halinang sultry edge.